Bali, tapos na tayo maglinis ng liputan tsaka kulungan. Bali, dito na yung dalawa natin yung YB. Yun. Si Tanggol tsaka si Mokang. Yun mga kalapatids. Mamaya-maya papasok na yan. Yan. Mga bago nating palipad. Tapos na rin tayo dito maglinis sa iputan ni Recca. Tapos si Mateo ay lumabas. Pinapalabas ko, ayaw nila lumabas. Gusto lang nila sa loob ng kulungan. Yan o. So mamaya-maya mga kalapatids magpapakain tayo, no. Bali, naglinis lang tayo ng kulungan tsaka iputan. So ayan. So ito mga kalapatids, si Taguro. So bali naglinis na rin tayo ng iputan nila tsaka kulungan tsaka painuman. Bali ito mga pala yung kainan nila mga kalapatids. So malinis na yan. So mga kalapatids, malinis na yan. Bali apat na pagkainan. So ayan na kalapatids. <clears throat> So ayan kalapatids, si Recca. So nilagyan natin ng padlock. Baka tumakas si Marian mga kalapatids. So ayan. Ano. Mamaya-maya tayo magpapakain. Hindi masyado pang maaga. So maliligo lang muna tayo. So yun mga kalapatids, sipag natin dyan si Butcher, ayan mga kalapatids. Butcher na yun mga kalapatids. So hindi ka pwede lumabas.
Kasama na yun, lalatag ko mamaya yan.
So yun mga kalapatids, so update ko na lang kayo bukas. So yan, good morning. Bye bye.